Hoy. Kakain ka ba talaga? <laughs> Ay, lalaro ka ba talaga o kakain?
Kakain.
May
Naka-uniform naman.
May uniform na ngayon ang pagkain.
Happy birthday, Annie!
Thank you po.
Happy birthday.
Happy birthday, Annie!
Thank you po.
Happy birthday.
I'm very touched. Salamat po, Mayor.
Isang laro, isang kain.
Hindi po, isang laro, tatlong kain.
Court number one, John J. Rod, Joven, Kurt, and Amber Luis.
Thanks, McDo.
Court one.
Pabidyo ka kay Tito Jim.
Kurt, Amber Luis, court
Happy birthday.
Oh, the birthday girl.
one.
Si Sia po talaga may birthday. Talaga may birthday. Birthday to you.
Happy birthday.
Happy birthday.
<laughs> Ah, nahiya na tuloy si Sia, oh. Ayun na tuloy.
Sia, dahil birthday mo daw, lahat ng court lalaruan mo.
Kinakaya yung magulang.
Ito, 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 itinakwil ang mga magulang ni Sia.
Sabi, daddy, tumigil ka. Tinakpan sa'yo ni Sia.
Happy birthday, Sia.
Oy, Tia, napasayaw mo si Tito Jim. Gumaganyan mo.
Hindi na, hindi namin
S- Sinong kulang dyan sa one?
talaga Sia. Bola nenas.
Oh, na, tapos na yung three, hindi pa. Sino na wala?
Pansit. My sisig. My dessert. May pangmayaman na sandwich. Shout out kay Ate Maricar sa paggawa ng mayamang sandwich.
Uy, pang mayaman yan.
Pangmayaman daw to, sir.
Mayaman, sir. Ganyan ang hawak.
Makakakain ka na sa wakas.
Pengi ako.
Yung hawak, sir, ganon.
Sir, ganyan ang hawak.
Oh, ganyan. Yan.
Yan.
Sige, sir. Pakita mo, dali. Yan. <laughs> May gigil pa.
Kaya pang mayaman to.
Paano kainin yung pang... Yan.
Magwa-wipe wipe ka muna.
Kailangan, kailangan malinis muna.
Naka-video, sir. Abangan niyo yan.
O ano, mabubulunan ka dyan, ano?
Mabulunan na ako. Isang kain, isang laro.
Okay yung kape mo?
Kain, laro.
Wala na.
Yan. Ito po ang aming workout.
Oo, workout na.
Literal na workout.
Kamay at bibig.
Bibig. Multitask kami.
Christian James, court 3. Christian James, ulitin nyo na lang,
Play while eating.
Sa, na-open mo ba to?
ano, court 3.
Oo.
Ayan, sige, start ulit kayo.
Yaran, paborito ng mga lasinggero.
Sarap, yung sarap ng sisig.
Hindi siya maalat. No?
Kasi yung rice, oh, sayang, oh.
Ang dami nga natin rice.
Dapat palang hindi na rice, no?
Siyempre, ang paborito ng Pinoy, eh, only rice.
Only rice. Rice is life.
La.
Masarap talaga to. Isa lang busog na.
Sia.
PJ.
Si Sia, the birthday girl.
Mag-video ka, mag-video ka. Video mo si Ate Car.
Hindi ako ganito.
Ano?
Hoy, Ate Car! Naghihintay na yung nagde-deliver.
Lubos ko.
Hoy, naghihintay na yung nagde-deliver.
Inubos mo?
Paki-off na yan. Paki-off na.
With rice.
AJ Joven, Court 3. AJ and Javen, Court 3.
oh, paki off, off na daw.
Teka na, nakapagbalot na kami.
Marco, ako yung nakarma.
oh, di ba? May may take out pa ako. <laughs> pa, para pa tong family day oh, kay ining oh. <laughs> Anong take out mo? Pansit?
Meron po akong much malaking chicken, sisig, rice, at saka this one. Kompleto Ricardo.